Ayun na. Ayun na! Ayun na! Pusang gala ka. Ganyan dapat, di ba? Ah. Pusang gala, nakachamba ka rin, tol. Dagdagan mo pa niyan. Isa pang ganyan na super mega win, pre. Malalaki na yung multi natin, tol. Please. Ayan, grabe, dalawang spin na naman, pre. Ang dami na nating spin. Tambayin mo na yan, pre. Sagad mo na yung paldo. Uy. Okay. Sige pa. Times eighty na, oh. King. Okay, alas. Sayang. Plus one spin na naman. Okay. Please, idol, please. Times ninety na yan. King, king. Okay. Nice one. Plus one spin. Okay. Alright. one ninety-six na lods. Sige pa. Hmm, pusang ka lang. Dami na natin multiplier. Times twenty na yun, oh. Pumaldo ka rin sa wakas, tol. Nice. Wala na. Okay. <laughs> Alright, mga idol. Let's play Jurassic Kingdom. And guys, under to ng P G. And dito tayo naglalaro sa Plus P A. Let's go. eight spins lang. Uy, may wild. Walang kwenta yung wild. Ano ba yan? Yan naman. Isang gala ka. Sige pa. Big win. Okay. Let's go. Dagdagan mo pa yung spin ko, Lods. Ay, sayang. Dalawang queen yung nilagay, oh. Olats yata, pre. Okay, may pag-asa.
Ayun na, pre. Ayun na. Okay. Olats. Try natin ang three hundred, guys. Let's go. Scatter, scatter, scatter. Okay na, dami scatter niyan, pre. Dead spin. Pachambayin mo naman ako, pre. Kahit ano sa T-Rex. Full screen T-Rex. Ganun. Dalawang plus one spin, oh. Daming dead spin ngayon ng Jurassic Kingdom, pre. Ano ba yan? Yan. Okay. six two. Maganda, maganda sana dito, guys. Magpaulan siya ng ano, mga plus spin, gano'n. Tsaka syempre, hindi lang plus spin, yung manalo din, tol. Pusang gala naman, puro dead spin, oh. Hmm? May mga wild na, hindi pa rin nakakachamba, pre. Kahit may wild na. Times thirty na yan, times forty. Grabe yung dead spin yun. Oh, saan gala, grabe yung dead spin. Tayo tayo papalduin, pre. Dead spin pa rin, grabe. Aray ko po. Nako po. Bokya. Aray, bokya. Uy, papalduin mo naman! Ano yan? Sus ko, wala tayo plus spin. Puro bokya talaga yung sampung spin na yun, tol. Grabe naman. Wow, ah. Hmm, pusang gala ka. Sige pa. Sige pa.
Buti na lang sa last spin, pumaldo pa. twenty-nine. Hindi bokya. Pero talo pa rin. Try natin yung one thousand guys. Okay, sampung spin. Let's go. Pumaldo ka please. Olats na olats na ako to. Baka naman. Pero mo may mga wild na, olats pa rin, pre. Wala pa rin. Grabe yung dead spin niya, pre. Grabe. Previous na spin, dead spin din lahat. Kasi ito din. Milagro ka, tol. Yari. Ina, pre. Grabe naman. Palduin mo naman, tol. Ah, tangina. Alat mo, Jurassic Kingdom. Wala, hanggang one thousand na yung scatter buy nito, pre. Okay, twelve spin. Baka sakali dito, pumaldo ng malaki. Ang lala nung dead spin niya, no? Ano, limang dead spin, pre. Okay. Anim. Pucha, walang chamba, boy. Magigil to. Hmm? Ano na ba tayo mo para nalunin? Last spin, no? Yes. Ano binigay yung alas? Ang ina. Ano ba yan, pre? Ang dami nating spin. Puro plus one, plus one, walang paldo. Dead spin ka ng dead spin. Ano ba yan? Tangina.
Wow ah. Wow na wow ka. Di pa tayo na, nanalo ni minsan. Hello. <laughs> Ay, insan. Baka naman. Pero ang dami nating plus spin. Totoo. Pero ang dami ding dead spin to. May pag-asa pa naman po doon. ten spin pa eh. Kaya pa, kaya pa. Lalo na, malaki na rin yung mga multiplier na yan, tol. May pag-asa. Yung mga T-Rex ay sayang. <clears throat> Uy, sayang yung king, oh. Wala talagang chamba yung spin ko. Gravity. Ayun na. Ayun na! Ayun na! Pusang gala ka. Ganyan dapat, di ba? Ah. Pusang gala, nakachamba ka rin, tol. Dagdagan mo pa niyan. Isa pang ganyan na super mega win, pre. Malalaki na yung multi natin, tol. Please. Grabe, dalawang spin na naman, pre. Ang dami na nating spin. Tambayin mo na yan, pre. Sagad mo na yung paldo. Uy. Okay. Sige pa. Times eighty na, oh. King. Okay, alas. Sayang. Plus one spin na naman. Okay. Please, idol, please. Times ninety na yan. King, king. Okay. Nice one. Plus one spin. Okay. Alright. one ninety-six na, guys. Sige pa.
Pusang ka na, dami natin multiplier. Times twenty na yun, oh. Pumaldo ka rin sa wakas, tol. Nice. Wala na. Okay. <laughs> Alam mo yung pumaldo pero talo. <laughs> Sanggalan.